La! Oh. <laughs> Sabi kog tiguang na. Tiguang yung kay Gluyo gud niya kanang nilakta nimo miss ba. <laughs> Pero joke ra eh.
Mm.
It's a prank kanang pwede mangayo sa imong telephone number.
Um, six six six, three six, sixty-nine.
Ha? <laughs> Eh, palihog lang kog type eh. <coughs> Ah. <laughs>
Sige, bye.
Sige. Bisag tiguang na lami-lami gyapon.
Uy, Bish!
Oh, Bish!
Sasama ka ba sa outing?
Hindi nga, Bish eh. Hindi ako pinayagan ng jowa ko.
Ay, bakit naman?
Alam mo naman yung jowa ko. Mahigpit. Tsaka inverter kasi yun.
Ha? Inverter?
Eh? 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 Eh?
Bakit? Ano yung jowa mo? Aircon?
Hindi. Hindi, Besh.
Eh, sabi mo inverter yung jowa mo. Pag inverter, aircon yun.
Ah?
Aircon or refrigerator. Mm. Mga appliances ba? Yung inverter na appliances. Para ano lang yung babayaran natin sa kuryente. Maliit lang.
Ah, hindi, hindi yun ang ibig ko sabihin. Inverter yung jowa ko ba?
Ah, baka introvert.
Ay, oo nga.
Ah, in- introvert pala.
<laughs> Nahiya naman ako.
Kaya siguro mahigpit yung jowa mo kasi ano, para kang ano, Bing eh. Tatanga-tanga. Alam mo ba yung liki-liki, Bing?
Hindi naman.
Yung liki-liki sa Bisaya ba?
Yung liki dyan?
Hindi, yung utak na may liki ba?
Ah, ah, hindi ko alam yun.
Oo. Mm. Sige, Bing, oy. Sige. Bye!
Te!
Hoy, kolera! Saan ka naman galing, Beng?
Yun, kasama ko yung boyfriend ko.
Kasama mo naman boyfriend mo?
Oo.
Dito mo na lang kaya tirahin yan, Beng.
Talaga, te? Dito ko, dito ko na lang tirahin sa bahay.
Oy, Monggol. Sabi ko, dito mo patirahin. Monggol ka, Beng. Monggol.
Sabi mo, dito ko tirahin.
Patirahin! Patirahin! Dili, tirahin!
Ah.
Monggol talaga to. Dambi.